Hello mga ka-signage. So ayan, nandito kami sa ano, sa may rooftop. Ayan, kakabit namin yung ah, black backing. Ayan, may isa pa dun sa baba. Ito na lang, at saka ito sa kabila, nakabit na namin. Ayan oh, sa likod ko. So medyo mainit ngayon, panahon. Ayan. So nasa taas kami. So ngayon eh kakabit namin tong ano, itong isa pa. Isa ay wala na, nakabit na namin ito. Ayan. So ito yung ano niya, view niya sa likod. Ayan, sa taas kami. So yan yung kasama ko. Ayan, tatali pa siya. Ayan. So hindi, hindi na masyadong malaki yung ano kinabit namin. Bit lang. So ito yun. Dito naman yung kabila. Ayan. Bakante na yan. Hindi namin kakabit. Meron pa doon isa. At saka doon sa baba. Meron din. So ito yung ano guys. Ito yung malapit sa airport. Ayan yung airport dyan, no. Yan sa likod na yan. Ah, sarap na yan. Ayan. Ayan yung airport. Ayan. So medyo mainit ngayon. Maganda yung panahon. Hindi maulan. Ayan mga ka-signage. Kunting ingat lang tayo para hindi tayo malaglag. So ayan. Hindi pa tapos yung isa. Okay mga ka-signage. Ayan, nakabit na namin. Tapos din. Ayan. So doon na naman kami sa baba. Kasi meron, meron pa dong apat na ano. Ayan. Ito yung billboard.